Hey, hey, hey mga kabahaw, and for today's video, andito kami sa kotse, sa car, kasi yung asawa ko is may appointment sa, ano yan? Chiropractor, <laughs> whatever. Chiropractor. Ano? Yeah, basta whatever. Chiropractor, something like that. So, andito kami ni Roscoe. He say hi, Roscoe. Hi. <laughs> Hi, Roscoe. So, andito kami ni Roscoe sa loob ng car. <laughs> Nag-wait kami sa aming daddy na matapos sa kanyang appointment. So, anyway mga kabahaw, for today's video is, magkukwento na lang muna ako sa buhay-buhay. Actually, nakapangasawa nga ako ng foreigner, di ba? Pero yung asawa ko kasi is, hindi siya mahilig sa social media. Sabi ko nga sa kanya, mag-ano kami? Mag-ano ba? Mag-vlog. Kasi para may earnings naman kami kasi wala naman akong ginagawa. Tapos sayang din naman yung wifi. Ayaw niya talaga. Napaka-private person. May mga tao talagang ganun. Hindi mo siya talaga mapipilit. Kay mag-aaway lang kayo, magagalit lang siya. So hindi ko na lang siya pinipilit. Kaya ako na lang yung magva-vlog-vlog. Oh, anyway, magkukwento na lang muna ako sa buhay ko since nung bata pa ako. Hanggang ngayon na tumanda na ako, naisip bata pa rin. Charot! <laughs> Anyway, mga kabahan, nung bata pa ako, nakatira kami sa Bohol. Sa probinsya ng tatay ko sa may Bohol. As in, probinsya talaga. Malayo kami sa Kabihasnan. Tapos, nung bata pa kami, napakahirap talaga ng buhay. Pero nung mga panahon na yun, kahit mahirap ang buhay, parang hindi mo siya iniisip na mahirap. Kasi ang iniisip mo lang, bata ka pa, wala ka pang ano sa future kung ano ba yung nangyayari sa outside world, kung ano yung future na gusto mo. Wala talaga, as in, hindi namin alam na ganun pala yun kahirap. Ang hirap-hirap na pala namin. Yung, alam mo yung typical talaga na buhay ng Pilipino, na mahirap talaga. Yung nasubukan namin na pumunta ng school na walang tsinelas. Hi, Roscoe. Nasubukan namin na pumasok sa school na ang baon namin is kanin lang. Tapos nasa ano pa yun ha, yung sa dahon ng saging. Basta yung typical talaga na Filipino. Sus, kung ano lang, kung kwento lang ng kahirapan sa buhay ay ayoko <laughs> na lang magsalita. So anyway, pero sabi ko nga, nung mga panahon na yon, hindi mo naman inisip na ang hirap-hirap nyo pala sa buhay. Ngayon mo na lang ma-realize. Ay, nung mga lumaki-laki na lang kayo, doon mo na lang ma-realize na ang hirap, ang hirap pala talaga ng buhay namin noon. Ano? Wala kaming tubig, malayo kami sa tubig. Sus, magpunta pa kami doon sa tubod para magkuha ng aming inumin na tubig. Tapos walang kuryente. Ni wala nga kaming palikuran, basta kung saan-saan lang kami magundago. Kasi wala naman kaming kapitbahay. Napakalayo ng kapitbahay. Napakalayo talaga. So, yun ang buhay namin dati doon sa Bohol. Ngayon, tapos may mga pinsan ako na pumupunta sila ng Maynila. Pag uwi nila ng probinsya, ang bongga-bongga nila, mapuputi na sila. Tapos may mga cutix-cutix na yung kuko ba. Sabi ko, gusto ko maganyan din ako paglaki ko. Gusto ko talagang maganyan. Tapos, ano, ang trabaho pala nila sa Maynila is kasambahay. Wala na mga masama sa kasambahay, no, kasi yung nanay ko, naging kasambahay din siya noon sa Maynila. Nung medyo lumaki-laki na kami ng konti, nagpunta yung nanay ko sa Maynila, nagkasambahay siya. Tapos, umuwi siya ng <laughs> Pilipinas. Umuwi. Bumalik siya ng Bohol ulit. Mga ilang buwan lang siya nagkasambahay kasi yung pera na pinapadala ng nanay ko, hindi ginagamit ng tatay ko sa amin. Pinang-iinom niya kasi yung tatay ko ay sobrang lasing ko talaga, charot. So yun talaga yung kwento ng buhay, yung typical talaga na kwento ng buhay. So ang ambisyon ko noong araw, makapunta rin ng Maynila tapos papasok na ano, kasambahay. Yun lang talaga, wala akong pangarap sa buhay. Hanggang kahit naman hanggang ngayon, wala akong pangarap sa buhay, charot. So, hindi pala ako nakagraduate ng high school. Ay, hindi pala ako nakapag-college. Nag-graduate lang ako ng high school. Or anywhere. So, yun. Nung mga medyo, ilang taon na ba ako nun? Mga 10 siya. Lumipat kami ng Davao. Lumipat kami ng Davao. Doon medyo hirap din yung buhay doon kasi yung nanay ko naglalabada naman doon sa Davao. Pero mas gusto yung nanay ko doon sa Davao kasi marami siyang mapagkakitaan ba yung, yun nga, labada, yun, nagkabilat kanan yung nagpapalaba sa kanya. Tapos kami tulong-tulong din naman paminsan. Pero ako, pagdating ko ng Davao, napunta ako dun sa, ano, kasi pag napunta ako sa, ano ba tawag nito? Kasi pagkagaling namin ng Bohol, hindi pa ako graduate ng elementary. Grade 5 pa lang ako. So pagpunta ko ng Davao, sabi ng tatay ko, hindi namin kayo kayang pag-aralin dito. So ano, kung gusto mo, yung kapatid ko naghahanap ng katulong sa bahay ba. So wala akong choice, kaya sabi niya, punta ka na lang doon bilang ako ang panganay niya. So kahit masakit-sakit sa dibdib ko na umalis sa bahay kasi yung talaga yung napakasakit talaga sa dibdib yung malayo ka sa pamilya mo ba na for the first time malayo ka sa pamilya mo, hindi mo alam kung ano yung mga dadatnan mo doon sa ano, sa pupuntahan mo.
Yun yung ano, parang Diyos ko po, masakit pa sa, <laughs> pag inisip ko ngayon, yun yung first time kong malayo sa pamilya ko, yung masakit pa sa break up talaga. Break up. <laughs> Yun. Tapos doon, napunta na nga ako doon sa ano, kapatid ng tatay ko. Medyo, ano ako doon, parang working student, parang kasambahay, tapos nag-aaral din minsan. Ay, nag-aaral minsan. Nagkasambahay, tapos nag-aaral, ganun. Tapos medyo, feeling ko parang may hindi kagandahan na pagtrato sa atin bilang ano nga man tayo, medyo galing medyo wala, ganun talaga yung ano sa iba talaga yung trato sa atin pag kayong ano, alam mo yung status ng buhay mo is hindi ano, basta ganun, hindi magandang karanasan ko doon. Pero tinapos ko pa rin yung high school ko doon. Tinapos ko yung high school ko doon. Tapos nung sabi ko, pagkatapos ko ng high school dito, pag may chance, makalabas ako dito, hindi na ako babalik dito. Tapos chance naman na may, yung pinsan ko nagyaya na pumunta ng Maynila. Umuwi muna ako sa Davao, tapos hindi na ako bumalik doon sa bahay ng kapatid ng tatay ko. Sa isip-isip ko na lang, bahala na lang sila kung anong isipin nila sa akin. Bahala na lang sila kung sabihin nila na wala akong utang na loob. Kasi yung pag-aaral ko naman doon, o ginastusan nga nila ako sa pag-aaral, pero ano, nagtrabaho din naman ako eh. Kumbaga, nagpapasalamat pa din ako. Kaya lang yung trato nga, yung iba talaga yung trato. Pero kinalimutan ko na yun. Pero hanggang ngayon, syempre, naiisip ko pa din yung mga buhay ko doon. Ngayon, yun nga, pumunta ako ng Maynila. Natupad talaga yung pangarap ko doon <laughs> sa Maynila na pumasok ako ng kasambahay. Nagkasambahay muna ako doon sa Maynila. Mga 11 months din ako nagkasambahay sa Maynila. Tapos, gustong-gusto ko yung ano, pagiging kasambahay kasi, ano yung amo namin eh, ano sa pagkain, wala kami ano sa pagkain, talagang walang limit sa pagkain. Napakabait ng amo namin, Inchik. Ayaw niya nga akong paalasin kasi nung nandun na ako, may tita kasi ako na nagtatrabaho sa factory. Kinuha niya ako doon. Sabi niya, mag-resign ka na sa trabaho mo dyan. Doon ka na lang pumasok sa akin kasi, ay sa pinagtatrabahoan ko kasi, doon ka na lang pumasok sa pinagtatrabahoan ko kasi may mga benefits doon. May SS ka, may Pag-ibig. Basta kung ano mga benefits. Tapos, wala kang amo. Ang amo mo lang, pag nasa loob ka ng trabaho, paglabas mo ng trabaho, hawak mo na yung oras mo. Hawak mo na yung oras mo. Wala ka ng amo. Kumbaga, asikasuhin mo na yung buhay mo. So yun, yung nagpaalam ako sa amo ko sa Sa pagiging kasambahay. Ayaw niya nga akong payagan kasi siguro gusto niya ako. Ewan ko, feeling ko naman sa isip-isip ko, ano lang kasi ako, hindi naman ako masyado yung masipag na masipag, pero ano talaga ako, masasabi kong mapagkakatiwalaan talaga ako kung anong pera na nilapag mo dyan, nandyan pa rin yan pagbalik mo. Tinesting ako ng amo ko doon. Alam ko tinesting talaga ako ng amo doon. Habang naglilinis ako sa kwarto nila, daming pera. Ano, nasa ilalim ng mga kumot ba? Siyempre ayusin mo yung kumot nila. Ang daming pera doon. Pero ang ginawa ko, pinagkukuha ko isa-isa yung pera, tapos inayos ko, tapos nilagay ko sa may lampshade. So siguro na ano sila doon, ayaw talaga nila akong paalisin. Kaso sabi ng ano ko, ng tiyahin ko nga, sabi niya, ikaw bahala ka, mag-isip ka. Tapos naisip ko na baka mas mapaganda nga yung buhay ko doon. Yun, umalis din talaga ako doon. Ngayon, <laughs> mga kabahaw, dyan na muna yung kwento ko kasi medyo mahaba na yung videos ko. Mahaba na yung video ko. Tsaka ko na lang itutuloy sa susunod ko na video. Magkwentuhan tayo ulit ng mga buhay-buhay bago ako napunta dito sa Amerika. At dahil dyan, ang masasabi ko lang ba, hi Roscoe? Roscoe. Ang masasabi ko lang no na kahit saang lupalop ka man dalhin ng kapalaran, kung ano ka, kung sino ka, yun ka. So hanggang sa muli mga kabahaw, paalam!